Kumusta, mga kapelikula? Ngayong araw, dadalhin ko kayo sa mundo ng mga mayayamang pamilyang Asyano sa pelikulang Crazy Rich Asians mula twenty eighteen. Makikilala natin si Rachel Chu, isang matagumpay na propesor sa New York, na hindi inaasahan na ang kanyang boyfriend na si Nick Young ay mula sa isa sa pinakamayayamang pamilya sa Singapore. Sa kanyang pagpunta sa kasal ng matalik na kaibigan ni Nick sa Singapore, haharap si Rachel sa mga pagsubok ng yaman, kapangyarihan, at tradisyon. Handa na ba siyang makipagsabayan sa mundo ng mga Crazy Rich Asians? O magpapasya siyang bitawan na lang ang lahat para sa katahimikan ng kanyang buhay sa New York? Kung gusto mo ng mga kwento ng love, drama, at buhay karangyaan, huwag kalimutang i-like ang video, mag-subscribe, at i-hit ang notification bell para sa mas marami pang movie recaps. Halina't alamin natin kung paano haharapin ni Rachel ang mga hamon sa harap niya. Ang pelikula ay nagsisimula noong nineteen ninety-five sa pamamagitan ng isang flashback sa kabataan ni Nick Young. Malakas ang ulan habang dumating sina Nick, ang nanay niyang si Eleanor, at ang kanyang mga kapatid sa marangyang Calthorpe Hotel sa London. Basang-basa at puno ng putik dahil sa bagyo, humiling si Eleanor na mag-check-in. Pero ang clerk sa front desk, na hinusgahan sila base sa kanilang itsura, ay nagsabi ng mayabang na wala raw available na kwarto at sinabing maghanap na lang sila ng ibang lugar. Ipinilit ni Eleanor na may reservation sila, pero sinuportahan ng manager na si Reginald ang desisyon ng clerk at, nang nakangisi, sinabing try na lang nila sa Chinatown. Nang sumunod, tumawag si Eleanor sa kanyang asawa. Ilang sandali lang, bumaba si Lord Calthorpe at nagmadaling papuntang lobby. Sinabihan niya si Reginald na ang pamilya Yang ang bagong may-ari ng hotel. Ipinakita na ang pamilya Yang sa kanilang suite na nagpapakita ng sobrang kayamanan at kapangyarihan ng pamilya. Ang eksenang ito ay nagpapakita ng mga tema ng diskriminasyon, kapangyarihan, at kahalagahan ng pamilya sa buong pelikula. Ang sumunod na eksena ay sa kasalukuyang panahon, sa New York, kung saan ipinakilala si Rachel Chu, isang matagumpay na propesor ng economics sa N Y U. Makikita si Rachel na naglalaro ng poker kasama ang kanyang mga estudyante, ipinapakita ang talino at competitive spirit niya. Ang relasyon nila ni Nick Young ay ipinakita sa kanilang masayang biruan at malalim na koneksyon. Habang nag-enjoy si Nick at Rachel sa isang cozy na restaurant sa New York, inimbitahan ni Nick si Rachel na sumama sa kanya papuntang Singapore para sa kasal ng kanyang matalik na kaibigang si Colin, kung saan magiging best man si Nick. Sabik si Rachel sa biyaheng ito at sa pagkakataon na makapunta sa Asia sa unang pagkakataon, kaya agad siyang pumayag, hindi alam ang sobrang yaman at mataas na estado ng pamilya ni Nick. Habang kumakain sila, isang customer na nakilala si Nick ang palihim na kumuha ng selfie at ipinost ito sa social media. Mabilis na nag-viral ang litrato sa high society ng Singapore. Agad na kumalat ang balita tungkol sa girlfriend ni Nick at nakarating ito sa nanay niyang si Eleanor Yang at iba pang mga elite na amiga niya. Ang di inaasahang exposure na ito ang nagsimula ng mga pagsubok na haharapin ni Rachel pagdating nila sa Singapore. Sabik si Rachel sa pagpunta sa Singapore, kaya ikinuwento niya ito sa kanyang ina, na tumulong sa kanya sa pag-impake. Dumating sina Nick at Rachel sa airport, excited para sa kanilang biyahe. Inaasahan ni Rachel na economy class lang sila lilipad, pero nagulat siya nang dalhin siya ni Nick sa first class section.
Namangha si Rachel sa sobrang luxury ng super first-class suites sa eroplano na may private na mga kwarto at top-notch na serbisyo. Naging curious si Rachel tungkol sa pamilya ni Nick at tinanong kung gaano sila kayaman. Casual lang na sinabi ni Nick na nasa real estate at finance ang negosyo ng pamilya nila, ngunit hindi niya masyadong pinalaki ang usapan tungkol sa yaman nila. Ipinaliwanag ni Nick na pera iyon ng pamilya niya, hindi kanya, kaya hindi niya inisip na kailangan pa niya itong banggitin dati. Ang rebelasyong ito ay nagmulat kay Rachel sa yaman at lifestyle ng pamilya ni Nick na nagtatakda ng mga hamon sa kultura at sosyalidad na tatahakin niya sa Singapore. Dumating sina Rachel at Nick sa Singapore sa busy na Changi Airport. Naghihintay na sa kanila ang matalik na kaibigan ni Nick na si Colin Ho at ang kanyang fiancé na si Araminta Lee. Mainit ang pagtanggap nina Colin at Araminta, agad na nawala ang kaba ni Rachel sa pagharap sa mga kaibigan ni Nick. Sa halip na dumiretso sa isang marangyang lugar, dinala nina Colin at Araminta sina Nick at Rachel sa isang masiglang hawker center para kumain ng street food. Ang eksenang ito ay puno ng kulay at ipinapakita ang masaganang kultura ng pagkain sa Singapore. Namangha si Rachel sa dami ng masasarap na pagkain at sa masiglang kapaligiran. Tinikman niya ang mga iconic na pagkaing Singaporean tulad ng satay, Hainanese chicken rice, at chili crab. Ipinapakita ng eksenang ito ang halaga ng pagsasama-sama sa pagkain sa kultura ng Singapore, na kaiba sa marangyang mga event na kasunod. Ipinakilala rin ang backstory ni Astrid, ang pinsan ni Nick, na nagbibigay ng lalim sa kanyang karakter at tumatalakay sa mga tema ng pag-ibig, pagtataksil, at personal na pagkakakilanlan sa loob ng elite society ng Singapore. Si Astrid ay ipinakilala bilang isang elegante at sopistikadong babae, hinahangaan dahil sa kanyang kagandahan at pino na galaw. Pero sa likod ng kanyang kaaya-ayang anyo ay nakatago ang komplikadong pagsasama nila ng kanyang asawang si Michael Teo. Sa kabila ng kanilang magandang imahe bilang perpektong mag-asawa, may mga problema sa kanilang relasyon. Muling nagkita sina Rachel at ang kaibigan niyang si Peik Lin Go sa isang masiglang lugar sa Singapore. Si Peik Lin, na may malaking personalidad at nakakahawang enerhiya, agad na pinaluwag ang loob ni Rachel sa mainit niyang pagtanggap. Habang nagkukwentuhan sila sa tanghalian, tuwang-tuwa si Peik Lin na makita si Rachel at sabik marinig ang mga kwento nito tungkol sa buhay niya sa New York. Habang nag-uusap sila, binanggit ni Rachel ang pangalan ni Nick Young bilang romantic partner niya na nagdulot ng collective gasp mula sa pamilya ni Peik Lin. Dito naintindihan ni Rachel na kilalang kilala at highly regarded ang pamilya Yang sa high society ng Singapore, isang bagay na hindi pa niya lubos na nauunawaan noon. Ang reaksyon ng pamilya ni Peik Lin ay nagpapakita ng napakalaking yaman at mataas na estado ng pamilya Yang na unti-unti nang napagtatanto ni Rachel. Paliwanag pa ni Peik Lin, halos pag-aari ng pamilya Yang ang buong Singapore. Sa gitna ng tawanan at kwentuhan ng pamilya Go, si Peik Lin ay naging gabay ni Rachel, nagbibigay ng comic relief pero mahalaga ring insights tungkol sa mga social customs at expectations sa Singapore. Habang tumatakbo ang kwento, si Peik Lin ay nanatiling matalik na kaibigan at konfidante ni Rachel. Nag-aalok ng suporta at gabay habang hinaharap ni Rachel ang mga hamon sa relasyon nila ni Nick at ang pagsubok na makibagay sa mundo ng elite society ng Singapore.
Ang unang formal na pagkilala ni Rachel sa pamilya ni Nick ay naganap sa isang marangyang hapunan sa Tyersall Park, ang magarang ancestral home ng pamilya Yang. Pagpasok ni Rachel sa napakaganda at eleganteng estate, agad siyang namangha sa kayamanan at estado ng pamilya, kaya't nakaramdam siya ng halo-halong takot at paghanga. Inaasahan ni Rachel na isang simpleng family dinner lang ito, pero laking gulat niya nang makita niyang isa itong engrandeng party. Punong-puno ang silid ng mga elegante at bonggang bisita na nag-uusap at nag-enjoy. Dito niya napagtanto na hindi ito basta family gathering kundi isang high-profile na event na dinaluhan ng maraming kaibigan ng pamilya at mga kilalang tao sa lipunan ng Singapore. Sa buong gabi, ipinakilala si Rachel sa mga kamag-anak ni Nick, kasama na ang pinsan niyang si Astrid, na malugod at mabait na tinanggap si Rachel. Ngunit mas nagiging mabigat ang pakikipag-usap ni Rachel kay Eleanor, ang nanay ni Nick. Sa ilalim ng dignified na anyo at matalim na tingin ni Eleanor, pinaramdam nito kay Rachel ang kanyang di pagsang-ayon na nagbigay ng tensyon sa gabi. Sa party na ito rin natuklasan ni Astrid ang pagtataksil ng kanyang asawa. Habang sinusubukan ni Rachel na maintindihan ang komplikadong social dynamics at expectations ng pamilya, napagtanto niya ang mga hamon sa pagtanggap ni Eleanor at sa paghahanap ng kanyang lugar sa mataas na posisyon ng pamilya ni Nick. Inihahanda ng eksenang ito ang mga darating na hidwaan at tensyon na haharapin ni Rachel habang sinusubukan niyang makibagay sa mundo ng pamilya Yang. Samantala, ang bachelor party ni Colin ay ginanap sa isang container ship na ginawang exciting party venue para sa espesyal na okasyon. Sumakay sina Nick, Colin, at mga malalapit nilang kaibigan sa barko para sa isang araw ng kasiyahan at adventure. Ang container ship ay pinalamutian ng makukulay na ilaw at masiglang musika. Napuno ang eksena ng tawanan at bonding habang nag-enjoy sila sa mga inumin, musika, at laro, lasap ang kakaibang atmosphere ng party. Habang nangyayari ito, sumama naman si Rachel kina Araminta at mga kaibigan nito sa isang luxurious bachelorette party sa isang eksklusibong resort sa isla malapit sa Singapore. Ang resort, na napapalibutan ng malinis na mga beach at luntiang tanawin, ay nagbigay ng isang tahimik at magarang setting para sa kanilang celebration. Nagpakasaya sina Araminta at mga kaibigan sa spa treatments, shopping spree sa boutique ng resort, at mga champagne toast sa ilalim ng mga punong nyog. Punong-puno ng relaxation at kasiyahan ang atmosphere habang nagbabanding ang mga kababaihan at in-enjoy ang excitement ng nalalapit na kasal ni Araminta. Naging mahalaga ang eksena kung saan hinarap ni Rachel si Amanda Ling, ang glamorous ex-girlfriend ni Nick. Sa ilalim ng mga pahapyaw na insulto at mapangmataas na mga salita ni Amanda, naramdaman ni Rachel ang pagiging outsider sa elite circles ng Singapore, kaya't nagdulot ito ng insecurities at pagdududa sa sarili. Pero ipinakita ni Rachel ang kanyang tibay at inner strength nang hindi siya nagpadala sa passive-aggressive na pag-ugali ni Amanda, ipinamalas ang kanyang kumpiyansa at halaga sa kabila ng mga pagsubok. Pagbalik ni Rachel sa kanyang hotel room sa resort matapos ang isang araw ng activities, laking gulat niya nang madiskubre ang isang patay na isda na nakahiga sa kanyang kama.
Sa bintana, gamit ang pulang lipstick, nakasulat ang isang nakakatakot na mensahe na tumutukoy kay Rachel, tinatawag siyang isang gold-digging bitch. Ang nakakakilabot na eksena ay nagdulot ng takot kay Rachel, kaya't naramdaman niyang tila siya ay nasa panganib kahit na siya ay nasa marangyang kapaligiran ng resort. Ito'y nagpapaalala ng inggit at galit ng ilang miyembro ng elite social circles ng Singapore na tinitingnan si Rachel bilang isang outsider at banta sa kanilang status quo. Sa kabila ng nangyari, hindi nagpapadala si Rachel. Sa tulong ng kaibigan niyang si Astrid, ang glamorous na pinsan ni Nick, hinarap ni Rachel ang mga pagsubok ng buong tapang. Ang insidente ng patay na isda ay naging dahilan para mas tumibay si Rachel, ipinapakita ang kanyang determinasyon na patunayan ang kanyang sarili at makuha ang respeto ng mga tao sa paligid niya. Samantala, si Astrid ay may sariling pinagdadaanang problema sa kanyang kasal. Natuklasan niyang may ibang babae ang kanyang asawang si Michael. Kinabukasan, sumama si Rachel sa pamilya ni Nick sa kanilang kusina para gumawa ng dumplings, isang tradisyon ng pamilya Yang. Si Eleanor, ang ina ni Nick, ang namamahala sa proseso habang sila'y magkakasamang nakaupo sa mesa. Tinuruan si Rachel kung paano mag-roll ng dough at maglagay ng palaman sa dumplings sa ilalim ng gabay ni Eleanor. Nagbahagi din si Eleanor ng mga kwento tungkol sa pamilya at mga tradisyon nila. Habang gumagawa ng dumplings, nagkaroon ng pag-uusap sina Rachel at Eleanor. Pero naging tensyonado ang usapan nang magtanong si Rachel tungkol sa singsing ni Eleanor at kung paano nito nakilala ang ama ni Nick. Ang sagot ni Eleanor tungkol sa pagpili ng pamilya kaysa personal na ambisyon ay nagbigay ng malalim na epekto kay Rachel na nagdulot ng awkward na sandali sa pagitan nila. Dahil sa di komportableng sitwasyon, nagpaalam si Rachel para pumunta sa banyo. Sa pag-usad ng pelikula, ipinakita ang backstory ni Eleanor at ang mga sakripisyo niya para mapanatili ang legacy ng pamilyang Yang. Ang kwento ni Eleanor, mula sa payak na simula hanggang sa pag-angat sa tuktok ng lipunan sa Singapore, ay patunay ng kanyang lakas, determinasyon, at dedikasyon sa kanyang pamilya. Sinundan ni Eleanor si Rachel at sa isang tense na sandali, diretsahan niyang sinabi kay Rachel na hindi siya kailanman magiging sapat para kay Nick at sa pamilya Yang. Iniwan nito si Rachel na sugatan at naguguluhan, hindi alam kung saan siya lulugar sa mundo ni Nick. Devastated, hindi na halos gustong pumunta ni Rachel sa kasal dahil sa bigat ng mga rebelasyon at rejection mula sa pamilya ni Nick. Labis ang kanyang sakit at ramdam ang matinding pressure ng pagiging isang outsider. Pakiramdam niya ay napahiya at hindi sigurado kung may lugar pa ba siya sa buhay ni Nick at kung nababagay siya sa mundo nito. Ngunit sa tulong ng kaibigang si Peiklin, na puno ng suporta at optimismo, hindi pumayag si Peiklin na hindi dumalo si Rachel sa kasal. Alam ni Peiklin na ang hindi pagpunta ay magpapalakas lang ng negatibong emosyon at papahina kay Rachel. Para kay Peiklin, ang pagdalo sa kasal ay isang paraan upang ipakita ang tibay ng loob ni Rachel at harapin ang mga hamon ng buong tapang. Ang encouragement ni Peiklin ang naging turning point ni Rachel dahil dito napagtanto niyang hindi siya pwedeng umatras at magpaapi. Determinado si Peiklin na ibalik ang kumpiyansa ni Rachel, kaya't nagplano siya ng isang stunning makeover. Ang makeover scene ay puno ng excitement at anticipation.
Tumulong ang pamilya ni Peklin, na may angking sense of style at pagiging resourceful, upang mahanap ang perfect na damit, accessories, at look para kay Rachel. Sa araw ng kasal, nagkaroon ng kasukdulan ang kwento ni Astrid nang harapin niya ang kanyang asawa, si Michael Teo, tungkol sa pangangaliwa nito sa ibang babae. Sa isang tensyonado at emosyonal na pag-uusap, hinarap ni Astrid si Michael tungkol sa kanyang pagtataksil, hinahanap ang mga kasagutan at pananagutan para sa mga ginawa ng asawa niya. Samantala, ang kasal nina Colin at Araminta ay isang marangyang selebrasyon na dinaluhan ng mga personalidad mula sa mataas na lipunan ng Singapore. Ang venue ay may temang botanical garden, puno ng mga bisita na sabik na masaksihan ang pag-iisang dibdib ng magkasintahan at mag-enjoy sa mga kasiyahan. Habang lumalalim ang gabi, nagsimula na ang wedding party na puno ng musika, sayawan, at tawanan. Nagkakasalamuha ang mga bisita at nagdiriwang ng kasiyahan ng bagong kasal sa gitna ng kinang at karangyaan ng elite ng Singapore. Sa gitna ng masayang okasyon, humiling sina Ama, ang lola ni Nick, at Eleanor na makausap ng pribado sina Nick at Rachel. Inilahad nila na nag-hire sila ng isang pribadong investigador na nakadiskubre ng mga detalye tungkol sa pamilya ni Rachel. Ibinunyag ni Eleanor na natuklasan nila na buhay pa ang ama ni Rachel, at iniwan siya ng kanyang ina dahil nabuntis ito ng ibang lalaki. Para kay Eleanor, hindi maaaring makihalubilo ang pamilya Yang sa ganoong uri ng pamilya. Ang rebelasyong ito ay lubos na nagpabigat sa kalooban ni Rachel. Naramdaman niya ang matinding pagkakanulo at sakit dahil sa panghihimasok sa kanyang privacy at ang panghuhusga ng pamilya ni Nick. Sa sandali ng matinding pighati at galit, ipinahayag ni Rachel na ayaw na niyang maging bahagi ng pamilya Yang at umalis siya mula sa wedding party, dala ang bigat ng mga salita ni Eleanor. Matapos siyang umalis sa kasal, humingi ng comfort si Rachel sa kanyang kaibigang si Paiklin, labis na sugatan at nadismaya sa mga rebelasyon at sa pagtataksil ng pamilya ni Nick. Hindi siya kumakain, halos buong araw na nasa kama, at iniiwasan ang mga pagsubok ni Nick na makipag-usap sa kanya. Isang araw, dumating ang ina ni Rachel sa Singapore upang sumuporta sa kanya. Inilahad ng kanyang ina na si Nick ang tumawag sa kanya at ipinaalam ang nangyari. Ipinaliwanag ng ina ni Rachel kung bakit niya itinago ang totoong kwento tungkol sa ama ni Rachel. Ang kanyang kasal ay puno ng problema at sinasaktan siya ng kanyang asawa. Nagkaroon siya ng malapit na kaibigan na lalaki at nagdalang tao, ang tunay na ama ni Rachel. Dahil sa takot sa magiging reaksyon ng kanyang asawa at sa kaligtasan ng kanyang anak, tumakas siya papuntang Amerika. Sinabi ng ina ni Rachel na nauunawaan niya ang sakit na nararamdaman ng anak at inalok siyang bumalik na lang sa New York. Ngunit bago sila umalis, hinimok niya si Rachel na makipag-usap muna kay Nick. Bagaman nag-aalinlangan, pumayag si Rachel na makipagkita kay Nick sa isang park. Doon, ibinuhos ni Nick ang kanyang nararamdaman, ipinahayag ang kanyang pagmamahal at humingi ng paumanhin sa mga sakit na idinulot ng kanyang pamilya. Inalok niya si Rachel ng isa pang pagkakataon at nag-propose siya, handang iwan ang kanyang pamilya para makasama si Rachel. Inimbitahan ni Rachel si Eleanor sa isang laro ng mahjong. Alam ni Eleanor na hindi ito para sa simpleng mahjong lesson lamang.
Habang naglalaro, nagkaroon ng tensyonado at seryosong pag-uusap ang dalawa. Tinanong ni Rachel kung bakit hindi siya nagustuhan ni Eleanor mula sa simula. Sumagot si Eleanor ng matalim na pahayag, sinasabing hindi bagay si Rachel sa kanilang mundo. Ayon kay Eleanor, hindi akma si Rachel kay Nick dahil sa mundo nila, mas pinahahalagahan ang katatagan at pangmatagalang relasyon kaysa sa pansamantalang kasiyahan. Naniniwala siyang hindi nauunawaan ni Rachel ang pamumuhay at mga responsibilidad ng pagiging bahagi ng pamilyang Yang. Sa gitna ng kanilang pag-uusap, ibinunyag ni Rachel na nag-propose si Nick sa kanya, ngunit tinanggihan niya ito. Pinaliwanag ni Rachel na mahal na mahal niya si Nick, ngunit ayaw niyang mawala ang pamilya nito dahil sa kanya. Sa kabila ng kanyang damdamin, inuuna ni Rachel ang kaligayahan ni Nick at ang relasyon nito sa ina. Ipinahayag niya na hindi siya natalo, kundi hinayaan niyang manalo si Eleanor, tulad sa laro nila ng mahjong. Sa kanilang pag-uusap, nagkaroon ng mas malalim na pag-unawa sina Rachel at Eleanor sa perspektibo ng bawat isa. Pagkatapos ng mahjong, nag-usap si Eleanor at ang kanyang anak na si Nick. Samantala, ang kwento ni Astrid ay nagsilbing malalim na counterpoint sa romantikong istorya nina Rachel at Nick. Inilalarawan nito ang komplikadong aspeto ng pagmamahal at pag-aasawa sa loob ng mundo ng kayamanan at mataas na antas ng lipunan. Ang kanyang mga pagsubok ay tumutugma sa mga manonood na nagbibigay ng sulyap sa mga lihim na realidad ng elit ng Singapore at ang mga sakripisyong kinakailangan upang mapanatili ang tradisyon at reputasyon. Habang nasa eroplano pabalik ng New York, ramdam ni Rachel ang matinding sakit at pagkakanulo. Inaalalayan siya ng kanyang ina habang sila ay nauupo sa kanilang mga upuan. Bago mag-take off, biglang dumating si Nick sa eroplano. Nagulat si Rachel. Lumuhod si Nick sa harap niya, hindi pinapansin ang mga nakatinging pasahero. Bumukas si Nick ng isang maliit na kahon na may singsing at nag-propose kay Rachel. Napuno ng luha ang mga mata ni Rachel. Ngumiti siya at sinabi ang pagsang-ayon. Palakpakan at hiyawan ang mga pasahero habang isinusuot ni Nick ang singsing kay Rachel. Nagbahagi sila ng isang matamis na halik at masayang pinanood ito ng ina ni Rachel. Nagdesisyon sina Nick at Rachel na manatili pa ng isang gabi sa Singapore upang ipagdiwang ang kanilang engagement. Ang party ay puno ng tawanan at kasiyahan. Habang nagaganap ang kasiyahan, tahimik na pinagmamasdan sila ni Eleanor mula sa malayo. Nagpalitan sila ni Rachel ng makahulugang tingin, tanda ng mas mabuting pag-unawa sa isa't isa. Ang Crazy Rich Asians ay hindi lang kwento ng pag-ibig, kundi isa ring paglalakbay ng pagtanggap sa sarili at sa mga tao sa paligid mo. Sa mga magagandang eksena ng Singapore at mga glamorous na party, ramdam mo ang tensyon sa pagitan ng tradisyon at modernong pananaw sa buhay. Punong-puno ng drama, tawa, at puso, ang pelikula ay isang magandang pagsilip sa mundo ng mayayamang pamilya, habang pinapakita ang mga tunay na damdamin sa likod ng yaman at kasikatan. Gusto naming marinig ang opinion mo tungkol sa Crazy Rich Asians. Mag-comment sa baba at sabihin kung anong pelikula ang gusto mong i-recap namin sa susunod. Kung nagustuhan mo ang video, huwag kalimutang i-like, mag-subscribe, at i-ring ang notification bell para updated ka sa mga susunod naming recap at review. Salamat sa panonood, kita-kits sa next video.